Nasaan si Cheska? Ayoko pong marinig niya to.
Pinapasok ko na sa loob ng kabilang bahay. Anong sinabi sa inyo nung loka-loka?
Pinaninindigan niya na buntis siya at ako ang ama.
Darius, paano?
Ay nako, sister, in her dreams, never siyang papatulan ni Darius.
Hindi naman talaga natin alam kung buntis siya. Pero may nangyari sa amin nung si Lucy pa siya.
Ano? Anong ibig mong sabihin?
Yun na nga po ang mahirap paniwalaan. Lalo na po para sa inyo. Pero nagkapalit po ang kaluluwa nila, Lucy at Farrah, ng matagal na panahon. At kung may nangyari sa inyo, habang nasa katawan pa ni Farrah si Lucy, posibleng nagsasabi siya ng totoo.
Lucy, totoo bang sinasabi niya na nagkapalit kayo ng kaluluwa ni Farrah?
Opo, sister. Yun din po ang dahilan kung bakit hindi ako nakabisita sa inyo noon. At ngayon, yun po yung ginagamit ni Farrah, yung nangyari para guluhin po kami.
Sumasakit ang ulo ko sa mga nangyayari.
Lahat na to ng kagagahan niya, lahat na lang ng scheme ginagawa. Nakakagigil na! Ah, ay, ang bihira. Ang galing talaga ng timing ng Farrah na yan. Akalain mo, nasira pa niya yung renewal of vows ng mag-asawa dahil sa pasabog niya?
Naku, natrauma na naman si Cheska sa kanya. Kawawa naman yung bata. Dapat yan eh, pinakulong agad nung nagpakita.
Ay, oo nga, Manang Biring. Dapat talaga, eh kaso nga ayaw nila Lucy. Kasi baka daw totoong buntis kay Darius.
Po? Nangaliwa si Sir Darius? Imposible.
At kay Ma'am Farrah pa.
Diba? Nakalimutan niyo na ba? Hindi ba nagkapalit ng kaluluwa yung dalawa? Ngayon, nung nalaman ni Sir Darius na yung katawan ni Farrah ay nandun sa kaluluwa ni Lucy, nagsama sila. May nangyari.
Ibig niyo sabihin, nung bumalik sa dati ang kaluluwa ni Ma'am Farrah, naiwan sa tiyan niya yung anak ni Sir Darius at ni Ma'am Lucy.
Correct, tama.
Nakakaloka naman.
Nakakaloka talaga, Aling Biring. Biruin mo, nabago ng astral projection yung buong buhay nila.
Ah, sa tingin ko, maarte lang yan si Ma'am Farrah. Desperado kasi yan makaganti sa mga rigor.
E paano kung totoong buntis siya?
Eh, bakit parang gustong-gusto mo? Bakit pananagutan mo ba, Isaac?
Eh, ma'am, hindi naman po selos agad eh.
Ano?
Eh hindi ho, eh, ibig ko sabihin, bakit naman po ako sasalo ng anak ng iba? Eh kaya ko namang gumawa ng sarili ko.
Sabi mo yan, ah. Baka mamaya, hanggang salita ka lang.
Ma'am, teka lang ma'am. Ma'am, ma'am, ma'am.
Oh, oh bakit?
Ma'am, wait, wait lang, ma'am.
Bakit? Titingnan ko lang yung dahon. Aling Biring, bakit naman tuyot na to? Ayan ha, hindi dinidiligan ha.